Hala, nanay umaamin na sa totoo. Ito pala ang nangyari. At nanay nagkulang sa disiplina sa mga bata. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. Sana'y hindi niyo po makalimutan na mag-like sa video na ito, at paunawa tapusin muna ang kabuohan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Maraming salamat po, nay parang may mali. At nanay nagkulang sa pagdisiplina ng mga anak nito. Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang magkakapatid na mahiyain. Ang paglalakbay ng magkakapatid na sina Chris, Bea, at Melissa. Sa isang tahimik na baryo sa Camarines Norte, may tatlong magkakapatid na kilala sa kanilang mahiyain at tahimik na ugali. Sina Chris, Bea, at Melissa ay lumaki sa isang pamilya na puno ng pagmamahal at malasakit. Ngunit sa kabila ng kanilang magandang pagpapalaki, dala nila ang likas na pagkamahiyain na nagiging hadlang sa kanilang personal na pag-unlad. Si Chris, ang panganay, ay may malalim na pangarap na makapag-aral dahil si Chris ay isang grade three student pa lang hanggang ngayon, tulad ng kanyang mga magulang. Ngunit ang kanyang takot na magsalita sa harap ng iba ay nagiging sagabal sa kanyang mga plano. Si Bea naman, ang pangalawa, ay mahilig magtago sa loob ng bahay nila at hindi komportable sa mga social na sitwasyon. Si Melissa, ang bunso, ay tahimik at madalas ay nagmamasid na lamang sa paligid. Isang araw, dumating si Kalingap Rab, isang matulungin na tao at kaibigan ng lahat na may malasakit sa kanilang pamilya. Napansin niya ang likas na talino at potensyal ng tatlong magkakapatid, ngunit alam niyang hindi nila maaabot ang kanilang mga pangarap kung patuloy nilang itatago ang kanilang sarili sa likod ng kanilang takot. Sa kanyang mga kwento at payo, ipinakita ni Kalingap Rab sa kanila ang kahalagahan ng pagbabago at ang lakas na nagmumula sa pagtanggap sa sarili. Ang tunay na lakas, wika ni Rab, ay hindi nasusukat sa kung gaano ka kahusay magsalita, kundi sa kung gaano mo kayang magsimula at magbago. Dahil sa mga aral na natutunan mula kay Rab, nagsimula ang tatlong magkakapatid na mag-isip-isip na sa kanilang mga sarili. Marahil ay deserve rin silang matutulungan, ngunit kapag magpatuloy pa sila sa mga pinaggagawa nila mga kalingap ay maaring si Kalingap Rab ay makapagdesisyon ito na itigil ang pagtulong sa kanila kung walang improvement talaga. Bagamat hindi naman ganun kadaling bitiwan sila ni Kalingap Rab at dinadaan lang niya sa ganito at para maging pagsubok ito sa magkakapatid na mahiyain na mapilitan silang magbabago sa kanilang ipinapakitang pag-uugali sa harap ng kamera.
Karamihan nga mga kalingap sa ating mga minamahal na taga-subaybay ay sila man ay nakapagsabi na mas marami pa anya na deserve matulungan kaysa sa magkakapatid na ito. Ngunit hindi naman ganun kadali mga kalingap na iwanan sila dahil sa naumpisahan na silang matutulungan ni Kalingap Rab. Nagawa nga dati ni Kalingap Rab na naayos ang problema kay Rina sila pakaya ang hindi maayos ni Kalingap Rab. Hindi man sa ngayon mga kalingap, ngunit time will come, balang araw makikita rin natin ang magandang progress sa magkakapatid na ito, at habang lumilipas ang panahon, unti-unting nagbago ang kanilang mga buhay. Ang dating mahiyain na mga bata ay naging mga lider sa kanilang komunidad. Ang kanilang kwento ay naging inspirasyon sa iba pang kabataan na may katulad na pinagdadaanan. Sana ay matutunan nila na ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa pagtanggap sa sarili at sa pagnanais na maging mas mabuting tao para sa kanilang pamilya at komunidad. Ang kanilang kwento ay patunay na sa kabila ng mga takot at kahinaan, may pag-asa at liwanag na naghihintay sa bawat isa, at nanay nagkulang sa disiplina sa mga bata. Yan ang ating makikita sa video.
Para iya sa kapakanan nindo. Anong gusto nindo? Habang buhay ka ma hanap-hanap ninyo diyan, inarab ka na gusto nindo. Habuin doon tabangan ka mo. Mag-isip-isip mo ka mo. Para makagat kayan. Di nakakaugma ang gibo nindong iyan. Pirang bisis ko na kamo tinaraman. Na pag may maabot ng tawa, hampangon nindo, kakaulayo nindo. Ano baga talaga? Bakit araw ka mo kaya? Sala bagang tukdo ko? Datang maray kang tayo nindong iyan. Di sino makagat yung biskwit na yan? Meron kang taramin sa lanog. Si Bia sa labot, nakasirip. Anong sinisirip mo dyan? Pagkamanggaron sinisirip dyan. Uy, saro man. Kung ano yung biskwit na yan, kagatin nindo. Nakakais ng bagayan. Ano? Anong gusto nindo? Para maggrabe na nauungis indo, ugali nindo iyan. Imbis ko ulayin nindo dae. Kala nindo sinda lang nauungis, ako Nauungis ako sa indo. Dahil arog kan ang tayo nindo. Imbis maugmang magurang do dae. Bakong arog kan biya, militay. Gasino magkagat kang biskuit na yan? Pagat mo kay Juday. Para makagat ka yan. Ipahiling nindo sa nagdadalan sa indo na hinahali na nindo padit-dit ang supog nindo. Gasino magkagat ka yan? Biya. Gusto daw itong ko pa kamo. Ha? Ako lang kayang biya. Yala mo militay ikaw, asa kong iyan, oh. Yala mo, kagaton mo iyan. Ano ba yan? Tagang araw na kamo kaya. Habo talaga doon tabangan kamo kan tao. Hmm? Biya, ali mo na biya pagkasupong doon, biya. Bako yan biya para sa mo, para yan sa indo. Nitong ikararay nindo. Na kami ni Papa mo, di mi kamo kayang padalon. Dahil kami, nagkiki, aldawan lang kami. O sino ang nakukuami? Kulang tapang ikonsumo. Kaya habang nagtatabang si Kuya Rab Sendo, dapat mag ano man kamo sa enda, tumakisama kamo.
Hindi naman nagkulang si nanay sa pagturo sa kanila mga kalingap, sadyang hindi lang talaga marunong silang umunawa. Kaya ito ang sinasabi ng karamihan na kailangan nilang ma-check up sa isang doktor na magaling para sa kanilang kalagayan. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please, comment and God bless you all.